Kapin sa 2,000 ka mga runners ang misalmot sa second stretch sa Takbo Para sa West Philippine Sea nga gihimo kagahapon sa kadlawon sa may SRP sa Cebu City. Ang report ni Femary Dumabo.
Alas 3:30 pa lang gahapon sa kadlawon, andam na mga runners alang sa 16-kilometer run, 10K, 5K ug 2-kilometer run. Gisugdan usab kini sa mubo nga Zumba isip warm-up. Matod ni Philippine Coast Guard Commodore J. Tristan Tarriela nga ang Takbo Para sa West Philippine Sea usa ka pamaagi pagpakita og suporta og moral booster sa mga uniformed personnel sama sa kasundaluhan ug sakop sa PCG nga maoy nagbantay sa West Philippine Sea. Tinguha niini mapahibaw sa ubang Pilipino kung unsa ang West Philippine Sea nga gipanag-iya sa Pilipinas ug kun unsa ang paningkamot nga gihimo sa gobyerno aron maprotektahan ang soberanya sa nasod.
How can they be able to support and contribute dito sa fight natin in the West Philippine Sea? Tingin ko yung pagtindig ng mga Pilipino, paggising ng umaga, just for them to show support, no, in our fight in the West Philippine Sea is already worth ano na, no, para sa mga sundalo natin, sa police and Coast Guard, for them to appreciate yung effort na to, malaking bagay na.
We call for the president to declare the month of July as the West Philippine Sea Awareness Month, and it's part of it. We want also the people to get aware, to be aware of what is West Philippine Sea all about. And number two is for everyone na magkaroon ng pakialam, ano ba siya bilang Pilipino? Bakit importante ang West Philippine Sea bilang teritoryo sa kalakal at sa ating ekonomiya?
Ang mahipos nga kita sa Run for a Cause ang ipundo alang sa Information, Education and Communication kun IEC campaign nga pasiugdahan sa Philippine Information Agency.
So unfortunately, marami pa rin mga Pilipino na hindi pa rin alam kung ano yung nangyayari doon sa West Philippine Sea. Kaya tumutulong po tayo ang Philippine Information Agency na i-reach out natin yung mga tao, lalong-lalo na sa mga ibang probinsya, sa malalayong lugar.
Ang ikatulong hugna sa Takbo Para sa West Philippine Sea ang ipahigayon sa September 8 sa Cagayan de Oro. Lain usab unya sa Baguio ug sa Dapitan. Uban ni Godfrey Relien ug Cleofer Lumayag, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.